Good morning, ito. Hihintay tayo na kung kailan lalakas ang bagyo. <laughs> Dito tayo nagtitinda. Sana <laughs> may bumili. At buwinamano pa lang guys. Eh, talagang malakas talagang hangin kanina tsaka ulan.
Oh no!
Ito, buti na lang. Tumigil-tigil na. Kaya hintay tayo ng bibili. Kaya, let's go guys. Good morning, good morning sa inyo. At, uh, sana. Kahit pa paano, makakatinda tayo. May awa ng Diyos. Ah, let's go guys. Guys, buhay naman na guys. Naka, buenas na tayo guys. Ah, sir. So, ang lakas ng ulan. Yan, oh. Ha? Mm. Paninda ko, ayan. Oh. Tinakpan ko na ng kan, mantil. Para hindi mabasa. Ang lakas ng hangin tsaka ulan guys. Buti na lang. Payong ko tatlo-tatlo. Sana humina ang ulan, ang humina ang hangin dahil baka pa rin yung payong.
Ah, guys, lakas oh. Lakas ng ulan, lakas ng ulan. Ang oras natin ngayon guys ay alauna twenty. Ayan. Ano, pag tumigil ito mga guys, uwi na ako. Talaga matumal, walang tao. Lakas ng ulan. Ah, mabuti na lang guys, dito ako. At medyo malaki yung